Alam mo yung sasabihin ng tao na, ganito na talaga ugali ko. Ayoko lang magpaka-plastic, pangit talaga ang ugali ko. Ayoko lang magpaka-plastic ng katulad ng iba dyan na nagpa-plastikan. Na kunwari, bait-baitan, pero ang pangit pala ng ugali. Diba? Yung sasabihin na, um, ganito na talaga ugali ko, whether you like it or not. Really. So sa tingin mo, it sounds good kung talagang, kung sasabihin mo yan. Nagiging maganda ba yung kalabasan kapag ganyan ang mindset mo? Alam niyo guys, ito lang po ang masasabi ko, please. Kung meron kayong mga ugali na hindi maiintindihan, meron kayong ugali na alam niyo sa sarili niyo na hindi, may, hindi maganda, please, iwan niyo yan sa bahay. Iwan niyo yan sa bahay niyo. Huwag niyong dalhin sa trabaho, huwag niyong dalhin sa ibang lugar, kung saan man kayo pupunta, huwag niyong i-apply sa ibang tao. Iwan niyo yan sa bahay. Alam mo kung bakit? Hindi rin ka-plastic ka na nagiging mabuti ka sa pakikitungo ng iba. Alam mo kung bakit? Kasi yung ugali mo sa ibang tao, hindi yan tanggap. Pero sa pamilya mo, kahit anong ugali meron ka pa, tanggap ka kasi pamilya kayo eh. Kahit ano pang pagkatao mo, tanggap ka. Kasi pamilya kayo. Pamilya lang ang tanging makakatanggap sa ugali na yan. Kaya huwag mong sasabihin sa ibang tao na ganito na talaga ako, kahit ano, wala akong pakialam kung, kung tanggap ako o hindi. It's not good. Hindi yan yan yung tama. At hindi ka plastikan ang tawag dun. Kung na, kung you, if you are trying to um, pakisama sa ibang tao, hindi yan kaplastikan. Kasi alam mo sa sarili mo na pag ilabas ko tong ugali na to, hindi nila ako tanggap. Ang tanging makakatanggap lang kung sino ako ay yung pamilya ko. Diba? Yun lang yung makakaintindi. Pero yung ibang tao, hindi naman maintindihan. Hindi maintindihan. O kung, kung lahat naman tayo maglalabasan ng mga hindi magandang ugali, anong mangyayari sa mundo natin? Diba? Kasi lahat ng tao may kanya-kanyang ugali. May kanya-kanya na hindi magandang ugali. Pero yung iba, tinitimpi lang, hindi, hindi dinadala sa iba. Kasi katulad ko, meron naman akong bad attitude. Meron akong bad behavior na iba rin. Pero siyempre, hindi ko pwedeng i- i- ilabas yun sa inyo. Hindi ko rin pwedeng i-apply yun sa inyo. At saka, may time na lalabas siya, depende din sa sitwasyon. Hindi rin naman na parang ano lang, depende sa sitwasyon din yun. Na may, may time na lalabas siya kapag ang sitwasyon is talagang kailangan na ng ilabas yung sungay ko, ganun.
Pero hindi mo siya pwede, hindi, hindi ko sasabihin sa sarili ko na ganito na talaga ako eh. Kasi sino mag-a-adjust sa'yo? Yung ibang tao. Diba? Ikaw. Ikaw ang mag-a-adjust sa sarili mo, hindi ang ibang tao. Ikaw ang nakakilala sa sarili mo. Kaya huwag mong sasabihin na yung ibang tao, tanggap ka o hindi. And then, kapag nakakita ka ng ibang tao na um, alam mo sa sarili mo, alam mo na may ugali yun kasi kilala mo. Tapos nag, nagiging mabuti siya sa ibang tao. Nagagalit ka. Kasi siya, marami siyang kaki, maraming nakiki, nakikihalubilo siya sa kung sino-sino. Tapos ikaw, ito, nagmumukmok kasi walang tumatanggap dahil nilalabas mo yung ugali mo. Do you get my point? Kasi sa ibang tao nga, <laughs> hindi ka tanggap yung ugali na ganun. Tanging ang pamilya lang ang makakatanggap sa ugali na meron tayo. Sa totoong pagkatao natin. Hindi tayo pwedeng, <laughs> yung iba kahit hindi, yung kahit nga iba yung mga ugali ng mga ibang pamilya, di ba? Um, hindi nagkakaintindihan. Uh, naghihiwalay. No? Hindi nagpapansinan ng mga pamilya dahil sa ugali. Pero but end of the day, still, nandun pa rin, naaawa pa rin sa sitwasyon. Pag may kailangan, nandun pa rin. Kasi pamilya eh. Hindi mo naman naman matitiis kasi pamilya mo yun. End of the day, magiging okay pa rin kayo. Pero yung sa ibang tao, kung gumawa ka ng hindi maganda, kahit magtagpo pa kayo sa daan, kung hindi na naging maganda yung relasyon, wala na, hindi na kayo makakilala niya. Kaya kung meron kang ugali na hindi maganda, please, iwan niyo yan sa bahay. Huwag niyong dalhin din sa trabaho, huwag niyong dalhin sa ibang tao, huwag niyong i-apply sa ibang tao. Kasi wala, hindi, hindi ka tanggap. Hindi ka tanggap sa community ng mga ganun. Yung tanggap lang, yung maging, yung may taong mabuting makisama, di ba? Yung mga taong marunong mag-connect to people. So kung meron kang ugali na hindi maganda, iwan niyo yan sa bahay. No? Iwan niyo yan sa bahay, huwag niyong dalhin. Huwag niyong i- i-public yung mga ugali niyo na hindi maganda. And you're just saying na hindi, ayoko lang magka, magpaka-plastic. Yeah?
Kung sinong tatanggap sa iyo kung ganyan ang ugali mo. Tapos nagagalit ka kung walang nagkakagusto sa'yo. Walang maging magkaibigan sa'yo. Nagiging bitter ka na. Nagiging hatred ka na. Because it's you. Sarili mo, yung inaano mo. Ikaw mismo, alam mo sa sarili mo yan. Kung ano ka. So, ikaw yung pumipili sa buhay mo. Di ko alam kung naiintindihan niyo yung point ko.